Hello guys, maulan na araw. Ah, uh, today po yung binabalita na merong bagyo. So nagpaparamdam na po si Kabayan. Kabayan po yung name daw ng bagyo. Dito ako lumalabas kasi may bibilhin lang. Kung kailan pa nagkabagyo tsaka pa naubusan ng ano, ng gagamitin sa ano sa uh, pambaon ng anak ko sa gabi kasi nga night shift yung mga trabaho nila. So dito po ako sa labas. Nagsisimula na pong hangin at saka ulan. So maulan ang araw. Ang yung, yung na, ano ko na balita, dito daw sa Cebu yung bagyo. Sana lang ano, ah, mapula pa yung mata ko. <laughs> Kaliligo ko lang kasi. Tapos, kaliligo ko lang po. Tapos, umalis na. Hindi, <laughs> hindi na nga ako nagsusuklay ng maayos kasi uh, kailangan ko magmadali. So, yan guys. Ano tayo? Ah, uh, sagap sa ulan. Hindi ko alam kung may tricycle dito na pwedeng sakyan. Parang wala ata eh. So, iwan ko. Wala. Wala ata. Walang nakaparking. So, kailangan ko maglakad ngayon. Oh my God. Kailangan ko maglakad talaga. Malayo-layo pa yung pupuntahan ko. So, bili ako ng gulay. Nagre-request yung bunso ko. Na-miss niya na daw yung favorite niyang uh, omelette. So, ito po ako. Malayo-layo pala lakarin ko. Walang tricycle na nakaparking. <clears throat> Ako po, pa, malayo-malayo pa talaga. Oh my God. Sana pag uwi ko meron ng ano. Hindi na lang ako sasakay kasi ano. Ano eh, taas naman nilalakad ko. Yan guys. Yan. Nagano ako. Tingnan mo yung paa ko, nagtampisaw ako sa ano. Nagtampisaw na. Ayan. Meron tricycle kasi hindi ko naabutan. Malapit-lapit na. Oh, ayan.
Hindi pa tapos yan.
Hahanap ako ng mabilhan kong gulay.
Mahangin na talaga. Nagsimula na po yung hangin. Hmm, may tindahan din pala dito. Yung hinahanap ko po kasi yung ano, yung bilhan ko ng gulay. Ang sabi ng anak ko, ano daw, ah, hindi pa siya aabot sa rotonda. So, ano ko lang, titingin-tingin lang ako. Um, simula ng umaano yung tubig. Buti nga lang nasa subdivision kami kasi sa ibang ano ngayon, check yung tubig taas na. Ano ba to? Tama pa ba tong tinatahak kong daan? Baka hindi na ako makaano. My God. Lamig na. Nagsimula na yung lamig. Oh, napipil ko na yung lamig sa ano ko, sa paa ko. Oh. Ayun, may gulay dyan. Yung gulay. Ano nga ito? Ah, meron. Meron doon. Sana maabutan ko pa yun. Kailangan ko pa kasing pumunta dito sa ano. Kasi may bagyo. So, dapat maghanda na lang. Bibili lang ako ng ano. Ay, ano, magpapaload lang. Tsaka, baka kailangan ng rescue. Rescue. Kailangan ng rescue yung mga anak ko sa mga load. So, kailangan kong mag, ano, maglagay konti ng pera sa GCash. Woo! Ano, ang lamig.
Pahinging kayakap. <laughs> Pahinging kayakap. Ayan eh, hindi pala pahingi. Paano pala? Ah, pahiram. Pahiram. Teka saglit, baka nawawala na ako. Ay, ito. Ito na. Update later.
Hindi pa tapos yan.
Ayan guys, nakabili na ako ng gulay. Tsaka itlog. So, pauwi na ng bahay. Mag-ano na lang ako. Mag, uh, lalakad na lang rin. So, nasimulan ko ng ano, magtampisaw sa ulan. Oh. I sagarin na lang. Pati na ng paa ko. Ay. Matubig. Mga tubig-tubig sa daan. Pag ganitong tag-ulan, ang masarap yung batchoy. Ako, na-miss kong magbatchoy. Kaso lang, hindi ko na alam kung saan bibili ng batchoy na masarap dito. Kasi yung uh, batchoyan na favorite kong puntahan noon, uh, before ako nag, ano, nag-abroad, nawala na. So, nakakamiss magbatchoy. Ayan. Gala-gala sa ulan.
Ah, layo, layo pa. Sana lang wala ako nakakalimutan sa mga dapat kong bibilhin. Aray ko, nagtampisaw na naman ako. May tubig na ang daan. Ayan. Kailangan mag-give way sa mga sasakyan. Ayan, kaya napahinto. Ayan. Look at that airplane. Meron na namang magreklamo nito. Yung video ko daw, hindi sa mukha ko. Oh. <laughs> Naalala ko tuloy yung taga-edit ko. <laughs> Naalala ko tuloy yung taga-edit ko ngayon. Uy, pag mag-video ka, sa taas ha, hindi sa baba. Oh. Oh. Hi sa'yo dyan. Alam ko tulog ka pa. <laughs> Chill-chill sa ano. Yung cellphone ko naulanan. Bahala ka cellphone ka. Ka. Yan. Pasaway kahit, kahit bagyo na. Ayan. Nagsimula na yung hangin. Ah.
Ano ba yung cellphone mo? Waterproof? Pasaway ka lang.
Hindi pa tapos yan.
Ay, malayo-layo pa. Ano pa ba yung kailangan kong bilhin? Nakakainis pagka dumating ka ng bahay, may makalimutan ka. Daliit kaysa na ang camera ba? Sigag ilong ni Fibilin og kuan nilakaw. Laag pa more. Kasi kung magpapabili ako, ah, ano pa? Sa gabi pa po dumating yung ah, ano, husband ng anak ko. Ah, yun. Yung adopted ko. Sa gabi pa siya darating. Eh, sabi ko pabili ako. Eh, kung magpapabili naman ako, hala, nawawala ako. Pasaway lang.
Kung magpapabili ako, ano, ah, uh, alas siyete na ng gabi siya dumating. So, wala na akong time magluto. Kasi eight, kailangan aalis na ng anak ko para sa trabaho. For their night shift na work. Ayan. Malapit na rin akong dumating sa bahay. Oh, may nakalimutan talaga ako. Snacks ng alag, anong ano ko, ng mga anak ko, yung mga maliliit. Ah, uh, teka saglit ha. Ano ba yung kailangan? Luto na lang ako ng pancake kaya. Pancake. Pancake. Luto na lang ako ng pancake. Tsaka gatas. Ayun. Kailangan ko naman bibili ng another na ano, itlog. Lamig na ng mga paa ko. Lamig na. Ito yung balikat ko. Ito na yung lamig. Ang hangin. Sa work na siya. Nakuha pang mag-video. Nakuha pang mag-ano, kahit gabi. Ayun. I'm here. I'm here. I'm here.
Bye! Thank you for joining sa aking palakad-lakad ngayon. Thank you guys!